Kagagaling ko lang sa ospital. Alis ka.
Yes. I'm leaving for good.
Akala ko ba kailangan mo ng time na makapag-isip-isip? Sa sitwasyon natin, akala ko kailangan mo ng panahon para matanggap na tanggap na wala na tayo.
Akala ko rin. Pero naisip ko na baka sa kakapilit ko na maging pamilya tayo, baka mas lalo ka lang masaktan. Pati na rin si Mookie. I realized that I don't wanna be like Ate Olive, na nabaliw dahil pinilit niyang kontrolin yung mga taong mahal niya. I don't wanna be like her. And I will never be like her. So yes, I-give up na kita. Kahit masakit. Siguro kailangan ko na lang talagang tanggapin na kayo ni Emma talaga ang para sa isa't isa.
Salamat. Salamat, Jade. Salamat.
Eh kung sumama ka na lang kaya sa akin abroad, I can get you a business class flight para class ka pa rin kahit talunan.
Talaga ba? Business class? Eh di ba nga nangutang ka sa akin? At sino nagsabi sa'yong talo ako at aalis ako? I don't run away. In fact, I'm already planning my next grand entrance.
Ito naman, di ba kakasabi mo lang kay Danilo na magpaparaya ka na for Emma? Akala ko ba moving on stage ka na?
Planning stage, my darling. And moving on, not moving out.
Excited na nga ako eh. Sa mga plano ko. Because my Desperada era is so over and I'm ready to engage.
I knew it. Kaya pala hindi ka bothered.
Bothered? That's not even in my dictionary. Dito sa mga susunod na plano ko, sisiguraduhin ko na magmamakaawa si Danilo for my comeback. Makakalimutan niya si Emma without me having to lift a perfectly manicured finger.